Gayunpaman, dapat na ring umamin si Alden Richards sa relasyon niya kay Maine Mendoza at kung ano lang talaga sila ni Kathryn Bernardo, dahil kahit nasabi na ni Alden Richards dati na magkapatid at magkaibigan lamang sila ni Kathryn Bernardo ay hindi naniniwala ang mga bashers dito. Kaya't magandang tuldukan niya na mismo na kasama mismo si Kathryn Bernardo para talagang in your face at kapanipaniwala na ang ginagawa ni Alden Richards, dahil hindi lang ito matatapos sa isang issue. Tuloy-tuloy ito hanggang sa masira si Alden Richards at Maine Mendoza. Tama nga yung sinabi mo, Jamir Tendirio. Hindi na maikakaila na ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza ay Alden Richards ay talagang totoo. Napatunayan na ito dati pa lamang. Sa Eat Bulaga pa lamang ay sinasabi na nila ito. Ngunit bakit hindi pa rin sila pinaniniwalaan? Ang issue dito ay ang mga bashers ay mga bingi na at hindi na nakakaintindi ng totoong pinagsasabi ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil kahit anong gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa pag-amin sa publiko ay talagang ididinay lang ng mga walang magawa na mga bashers, ng mga binabayaran para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailanman ay hinding-hindi nila magagawa dahil si Alden Richards ay isang tinitingala ngayon na artista at hindi nagsisinungaling sa publiko. Kaya wala silang batayan para sirain ito dahil babalik lamang sa kanila kung anuman ang ginagawa nila. Ay hindi malayo na talagang sisiraan nila si Alden Richards dito at si Maine Mendoza. Kagaya na lang rin ang pagsira ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Alam naman natin na talagang si Maine Mendoza at Alden Richards lamang at ang ALDUB maichard ay ang napakatatag na love teams sa buong Pilipinas na hanggang ngayon ay nag-e-exist pa rin. Biruin mo ay tinalon pa nila ang lahat ng love team na napakasikat dati sa ABS-CBN, lalong-lalo na ang KathNiel na talagang mas tinitingala sa ABS-CBN na dati nilang kalaban.
Ngunit nakakapagtaka dito, bakit ngayon sunod-sunod ang paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman nila na hindi sila nagtatagumpay. Ngayon nga, kung mapapansin nyo, na sinisira nila ang ALDUB dati nung merong pang KathNiel. Talagang magtataka kayo, bakit hanggang ngayon nahiwalay na ang KathNiel? Bakit pinalalabas naman nila ang love team ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na tinaguri ang KathDen? Talagang dyan mo palang malalaman na talagang tuloy-tuloy ang sarswela nila na sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Bakit mo ba naman ikukumpara ngayon si Alden Richards kay Kathryn Bernardo ngayong ang KathDen mismo ay ang parte ng KathNiel dati? Diyan mo palang malalaman talaga ang pambabash na ginagawa ay nananyari na rin dati. At ito ay ang mga tumiwalag na KathNiel ngayon. Ito ay ang may mga galit kay Daniel Padilla. Sa kung tutuusin, ito ang kalahati ng KathNiel ay ngayon ay nagiging KathDen na. At ang iba pa dito, ang kalahati naman ng ALDUB ay Aldenatics at ang kalahati naman ay Mainers. Kumbaga dito, nahati ang ALDUB, ang Aldenatics ang natira at ganun din ang KathNiel. Ang Kathryn Bernardo fans naman ang naiwan. Kaya dyan mo talaga malalaman na ang sarswela ay hindi lamang nangyayari ngayon. Dati na rin itong nangyayari. Dahil ito pa rin ang mga tao na nangbash sa ALDUB dati. Ngayon ay umiikot lamang ito para sirain si Alden Richards at Maine Mendoza. Sa ipinapakita ni Maine Mendoza at Alden Richards ngayon, marami na rin kasing nagsasalita at binabalaan si Alden Richards at Maine Mendoza na sabihin na ang totoo sa kanilang dalawa. Ngunit ang hinala ng buong AlDub Nation ay hindi ito mangyayari para na rin sa katahimikan ng buhay ni Alden Richards at Maine Mendoza kahit pa nasisira na ang kanilang tunay na relasyon. Maganda rin naman ang ipinapakita ng buong AlDub Nation at hindi sumusuko sa mga nangyayari ngayon. Kaya inaabangan ng buong AlDub Nation kung ano ang mangyayari ngayon sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kapansin-pansin kasi ang binibitawang salita ng buong AlDub Nation na alam naman natin na talagang mas maraming alam kesa sa mga regular at mga Armin. Dahil nga naman ang mga Armin ay nagsimula lamang 2 years ago.
Hinding-hindi nila matatalo ang original at legit na AlDub Nation. Simula 2015 pa lang ay nandyan na para sa kanila. Kaya nga naman, sino ba ang paniniwalaan mo? Napansin nga ng buong AlDub Nation at mga netizen ang iniasta ni Alden Richards matapos mabalitaan ang naging umano'y pagpapakasal daw ni Maine Mendoza. Kaya sa kanyang Twitter account ay nasabi niya ito. It's okay to vibe alone. It's okay to do things that others consider. Nililiwanag dito ni Alden Richards na okay lang daw na gawin ang mga bagay kahit mag-isa lamang siya. Pagpapatuloy niya pa, this generation makes it seems like you need validation from your peers. Dito naman idinetalye ni Alden Richards na ang pilit na pagpapaamin sa kanya. Alam naman natin na ayaw na ayaw gawin ni Alden Richards simula pa lamang nung una. Dahil na rin kasi ito sa respeto sa kani-kanilang pamilya. Ngunit ang tanong ng AlDub Nation, bakit ngayon lang ginawa ni Alden Richards ang pagpo-post na ito? Isa ba itong pagpapahiwatig? Huwag na muna siyang pakialaman. Ganon din si Maine Mendoza dahil sa nauna niyang mensahe sa AlDub Nation at ganon na rin sa mga netizen. Nahayaan na lang muna sila. Napansin kasi ng buong AlDub Nation na si Alden Richards ay nasasaktan na sa mga balita na kumakalat. Naiintindihan naman nito dahil sa bandang huli raw ang mahalaga ang mga feelings ni Alden Richards at Maine Mendoza na 100% na organic at hindi pinipilit.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!